Ako ng aking long-time boyfriend online, ilang buwan pagkatapos namin magkita ng personal. Ako si Ashley Wadsworth at ito ang aking kwento. Ako ay naninirahan sa isang maliit na syudad sa Vernon, Canada. Isang matulungin at palakaibigan, mapagmahal at sweet na bata kung ilarawan ako ng aking mga magulang. Nagsimula sa isang simpleng chat na hi ang lahat. 12 taon lang ako noon nang makilala ko si Jack Sepple, 15 taon, sa isang online platform. Kalaunan ay nagkaroon kami ng long-distance relationship. Nagpapalitan kami ng mga kwento ng aming buhay sa araw-araw. Makalipas ang ilang buwan ay sinabi ko sa aking pamilya ang tungkol kay Sepel. Nung una ay hindi komportable ang aking ina kay Sepel, hinayaan na lang niya ako dahil iniisip niya na mawawala din iyon. Pero lalo itong naging seryoso. Nagsimula magpadala si Sepel ng mga regalo sa akin. Nagkakaroon kami ng simpleng pagtatalo. Kadalasan ay tungkol sa selos. Naging malala ang pagseselos ni Sepel. Ang kanyang nararamdaman sa akin ay naging obsession na. Nagiging maayos ang lahat sa paghingi niya ng tawad. Nang dumating na ako sa tamang edad, ay nagsimula akong magtrabaho as part-timer sa mga fast food. Nakagraduate ako ng high school at meron na ding malaking ipon sa bangko. Nakatanggap ako ng tourist visa papuntang England para makasama si Seple. Nagpaalam ako sa aking pamilya na agad namang pumayag maliban sa aking ina. Labag ko man sa kanya ay hinalikan niya ako at nagpaalam. Ito na pala ang huli naming yakap sa isa't isa. May part 2. Like, share at follow niyo lang ako para una ka sa part 2.